Alam nyo, kuminsan lalo na sa mga kalalakihan, hindi talaga nakikita kahit sabihin nyo kay gwapo o hindi. Meron tayong ano, may theory sila yung tinatawag nila na merong pheromones. Ang pheromones kasi, alam nyo, yung pawis ng lalaki or yung pawis ng babae is a certain gayuma, kaya nagiging attractive. Nagiging attractive.
Bakit nagpapapawis na yung isa dito, Doc Camille, sa sinabi niyo po? Oo.
Kaya nga, kaya nga alam nyo, merong certain deodorant na meron po. It's a popular deodorant here in the Philippines. Kung alam nyo lang yung brand na yon, <laughs> meron talaga siyang nag-exude ng certain na gayuma siya. Na dahil pag naamoy niyo siya, parang feeling nyo ang gwapo-gwapo, tsaka fresh na fresh yun.
Palagay ko endorser ka nun.
Ay, hindi.
Bakit pina-plug mo?
No, it's for lalaki. It's for, it's for men. It's more for men.
Kaya pala marami nagkakagustuhan sa gym.
Yes, yes. Totoo yan, Ate Koring.
Po, opo.
Yes, it's because
Oh.
Totoo yan.
of the sweat.
Ha? Is that for real?
Yes.
Yes, it's for real.
Totoo.